Isang mapayapang gabi mga kabatang, nagbabalik ang inyong kabatang at ating uh, pupuntahan yung isang kain ng masarap dito lang sa lugar natin sa bayan ng San Juan, Batangas. Let's go mga kabatang! Okay, on the way na tayo mga kabatang. Mga fifteen minutes or ten minutes pagka hindi traffic, ando na tayo. Yan, bayan na tayo. Napakalapit na mga kabatang. Makakain na tayo. Okay, ito na tayo, munisipyo na tayo. Pagsapit nyo ng munisipyo, ay liliko po kayo sa unang kanto kaliwa. Liko tayo. Ayan mga kabatang, kompleto sila sa inyong hanap dito. Meron tayong uh, crispy pata, barbecue, at syempre yung kanilang traditional fried chicken. Meron silang mga salad, uh, sari-saring salad, at may sisig din po mga kabatang. Ito po siya, sizzling pork belly, barbecue, uh, chicken tangkua, at marami pang iba. Marami po kayong pagpipilian dito mga kabatang.
Ang Smoke and Pepper po ay nag-aanyaya sa lahat po ng magiging customer na itry po ang aming dishes like yung mga tapsilog nga po na ino-offer namin in sizzlings. All unreli- and only rice po and only soup. All sizzling po namin is uh, masasabi ko pong uh, made with uh, real and authentic flavors, spices, and herbs na sarili po namin yung timpla. Try nyo din po yung ambience namin, yung aming place, so we can accommodate po lahat. And we treat you as a friend and a family po ng Smoke and Pepper.
Ano to?
Liempo.
Liempo,
Liempo.
burger steak, at saka barbecue, at syempre ang ating crispy pata. Yan, pampabata.
Meron pa doon, niluluto pa.
Yan, meron pa tayong inaantay.
Marami pa.
Pupunuin natin ang misang ito. Eight na mga kabatang, umpisahan natin ang, ang sarap ng crispy pata at ng iba pang mga putahe.
Sa aming mga customers, halina at tikman ang masarap ng Smoke and Pepper.
Talagang ari ayos din.
Tara, sinsay na!
We are located in uh, Barangay Kalit-Kalit, San Juan, Batangas, in front of San Juan Park po, doon po sa bukana ng San Juan Park. Then we have Facebook page po, Smoke and Pepper. Please follow, like, and share din po.